Naranasan niyo na ba na magsanla at sinabi sa sanlaan na ang alahas na sinasanla niyo ay hindi puro? Tama nga ba? O ano nga ba ang rason kung bakit nasabi nila ito? So ako po, in my opinion, number <laughs> one po, mali po ang kanilang sinasabi na ang alahas na sinasanla nyo ay hindi puro. Malamang sa malamang, ang mga ready-made po ng mga alahas ay hindi talaga purong ginto. Kasi po, pag sinabi nating purong ginto, ibig sabihin, ang ginto ay walang halong ibang metal, kundi ito ay purong ginto o 24 karat or 99.99. Walang halong ibang metal. Kasi po ang 14K, 18K at 21K ay hindi po talaga purong ginto. Kasi ito ay may halong ibang metal para makuha ang karat na mga ito. For an instant po, ang 18K ay hindi talaga purong ginto kasi ang content lang ng gold nito is 75% and the other 25% is other metal na po. Like silver, alloy, or kung ano pa na hinalo para ito ay makuha ang 18K. So, ang nakikita ko pong rason kung bakit minsan sinasabi nila na hindi puro ito, hindi nila tinatanggap ang mga sinasanla ninyo. Kasi po, ang bawat sanlaan ay may kanya-kanyang standard or batayan para kunin yung alahas or tanggapin ito pag sinanla nyo. For an instant po, may kilalang-kilalang sanlaan na hindi nagtatanggap ng alahas na namamagnet. Kahit ito ay standard ang kanyang uri, basta na magnet ay ayaw na nila itong tanggapin. Pero pag inuri nyo, sakto naman po yung uri. So, hindi ibig sabihin na pag sinabi na ng isang sanlaan na hindi ito puro, pwede naman po na pumunta sa ibang sanlaan kasi sabi ko nga, iba-ibang standard ng sanlaan. So, hindi porket hindi natanggap sa isang sanlaan is hindi na rin matatanggap sa ibang sanlaan. Kaya nga po may mga iba't ibang sanlaan <laughs> para wag pong mag-rely lang sa isa.